Nautakan ni Rob Pelinka ang general manager ng Dallas. Anthony Davis nagsalita na matapos matrade.
Pero kung bago ka pa lang sa aking channel mga idol, ay huwag kakalimutan na mag-like at subscribe for more NBA updates. Maraming salamat po.
Para sa ating unang balita mga idol ay patungkol dito kay Anthony Davis. Matapos nga pong matrade si Anthony Davis sa Dallas, sa wakas ay nagsalita na nga po ito tungkol dito. Ayon nga po dito kay Anthony Davis mga idol, 6 years ago nga daw po nung dumating siya sa Lakers, na ambisyon niya nga daw po dito ay manalo ng championship. Kaya naman hindi nga daw po niya makakalimutan ang moment nang manalo sila noong 2020. Ang business nga daw po ng basketball ay katulad din ng ibang business. Kaya naman grateful nga daw po siya na dito niya nakuha ang kanyang unang singsing. Ang LA nga daw po ay palaging may special place para sa kanyang puso. Mukhang naiintindihan nga po ni Anthony Davis ang business side ng NBA mga idol. Ngunit sa kanyang mga statement ay hindi niya binanggit ang organization ng Lakers. Kaya naman mukhang dito nga po may sama ng loob si Anthony Davis, dahil nagpakaloyal nga po siya dito at isang big man lang ang nire-request niya. Ngunit ganito lang ang igaganti sa kanya. Sigurado nga pong pag nagkaharap ang Lakers at Dallas ay gagawa ng mga halimaw na stats itong si Anthony Davis. Anong masasabi nyo dito mga idol? Para naman po sa ating huling balita mga idol ay patungkol dito sa Lakers. Simula nga po na maganap ang Luka and Davis trade, samot-saring opinion nga po ang nakuha natin dito. Yung iba nga po ay sinasabi na panalo ang Dallas sa ngayon dahil nakakuha nga po sila ng isang solid big man sa katauhan ni Anthony Davis. Yung iba naman po ay sinasabi na ang Lakers nga daw po ang panalo sa trade na ito dahil nakuha nila ang isang Luka Doncic. Pero alam nyo ba mga idol na nautakan ni Rob Pelinka itong general manager ng Dallas? Ang gusto pala ng Dallas na kapalit ni Luka ay itong sina Anthony Davis, Dalton Knecht at multiple first round picks. Pero nakumbinsi nga daw po ni Rob Pelinka itong Dallas na isang first round pick lang ang kanilang ibibigay dahil susugal nga daw po itong Lakers sa kalusugan ni Luka Doncic. Kaya naman ayon nga po sa ibang fans ay tama lang daw po ang ginawa ni Rob Pelinka. Sobrang swerte na nga daw po ng Lakers dito dahil isang first round pick lang daw po ang binitawan nila. Ayon naman po sa ibang fans ay minanipula nga daw po ni Pelinka ang Dallas. Kaya naman bigyan nga daw po ito ng award the best general manager of the decade. Sobrang swerte na talaga ng Lakers dito mga idol. Akalain nyo si Luka na ang nakuha nyo pero isang first round pick lang ang naging kapalit. At sobrang tagal pa nga nito na magtatagal sa NBA. Hindi nga po katulad ni Anthony Davis na wala nang 10 taon ang itatagal nito sa liga. Kung kayo ang tatanungin mga idol, panalo ba talaga ang Lakers sa trade na ito?